Yes, hello guys, magandang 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 araw na naman pong muli sa inyong lahat. Ayun, maraming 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 salamat po sa iyo at napadpad ka na naman dito sa aking YouTube channel. So ayun, yung ating topic for today, for this video ay yung mga bearing sa drive gear ng scooter na Sky Drive. Ayun, Suzuki. Ayun, kung pamilyar po kayo dito, ano. So ayan, isa-isahin natin kung ano yung mga sukat. Ayun, pati pagtanggal, ano, para malaman natin kung saan talaga siya nagmula, saan siya galing. Ayun, para malaman natin kung ano yung mga sukat. Kung sakasakali maka-encounter kayo, kung sakali may motor kang ganto, ganto yung motor mo. So malaman mo na kung ano yung sukat ng bearing, ano, kung ano yung papalitan natin, at saka malaman mo rin kung anong presyo para matanong mo sa shop. Ayun, nabibilhan mo ng pyesa nito, yung mga bearing. So ayun, focus muna tayo dito sa side guys, ha, sa ano niya, sa panggilid niya, no, para malaman natin. So ayun guys, diretso na tayo dito sa video guys. So ito na guys, nabaklas na yung ano niya, no, kanyang gulong, ano, yan, Suzuki Sky Drive. Ayan siya guys. Ito nga pala yung itsura ng motor, ano. Ayan, so sports, ano, Suzuki Sky Drive. So ayan siya guys, binaklas na yung kanyang panggilid. Ayan, nilinis na po lahat yan kasi nga natanggal na rin lang. So ayan, sinama na lininis ng kanyang panggilid lahat. Hello guys! Ayan siya oh. Okay. Check natin yung kanyang gear bearing.
Apilang ulo, apilang ulo.
Apil akong side stand.
Oh wow. Bayang side stand ba? Dakuha side stand. Uy, zoom na tabi, zoom. Ah, grabe nga side stand o center stand.
Dili. Okay.
Ayan na.
Pero makita ko
Natin ang number ng bearing gear.
Manayon nimo tong
Tingnan natin ha, ang mga number.
Nayon nimo tong circlet kahapon, doy. Circlet. Ang gisander-sander nimo.
Oh, naayo. Oh, giayo na ko to, giayo ayo guba.
600 6004. Pareho side ano sa kuha ng badya.
Pina
Sprocket. Yan sa sprocket. 6004. Yun yung bearing papunta sa kanyang ano, torque drive. Tanggal na. Tinatanggal pa yung iba. Oh.
Pero hindi wala may income gyapon.
Ayan. Ito, mayroon din kaming gamit. Gamit ni Mr.
Gwapo na sponsor.
Pogi. Hello guys.
Pulo.
Oh. Si Vegeta. Ayan.
Cat.
Cooler.
Tanggal ba? Why gid guro na gatanggal ang bearing.
Oh!
Di man.
Oho!
Pwede.
Sige, diretso.
Ano to? Oh, ano to?
Lagatik. Lumalagatik.
Natanggal na ba ang bearing o kung ang tools na natanggal sini?
Ang tol sa natanggal.
Okay, nag-aalsa pre, nag-alsa. Karasa. Love, love.
Ayun oh.
One, papart.
I love you, Mon.
Love you. Part, papart. Love you, Mon.
Di pati man.
Mon. Papart. Papart.
Ayun oh. Okay na. Ano nga bearing na?
Gwapo gid man sa ba, no?
Ano nga bearing kitanggal? Ano number?
62 6002.
6
00.
6002. 6002. Sa ano ni sa pre nga ginatanggal mo, pre?
Sa yan na ni mga gear. Sa gearbox yan na ni. 004 6002 ito dito.
Top
Mario 62 6002 622 621.
6201. 6201.
Ayan, pambutang ta.
6004.
621.
6201. Ayan, 6201.
Aring way ko nagis lang kay okay pa man. 6205.
Ha?
6205.
6205 na?
002.
6 6002.
002.
Ayan. 6002. 6002.
Ah.
Ayan.
Tintingan.
Ari, ano ni number na? 62 6202.
6202.
Ayan na, 6202. Yan. Ito lang wala oh. Ano na yan? Ano number yan?
25.
6205.
Ari po, isa wala.
Ay, dyan sa kabila pa, likod pa.
Okay pa man ang sa
Yan, ito naman yung papunta sa ano niya, no? Yung ihi papunta sa gulong. Ayan.
karulupaan man ilintik nga kabiring. Umapaksi no, gamay-gamay.
Sige, diretso ah.
Humok-humok ng kanya. Ano man ni kadako na naman. Palpag-palpagon.
Klik lang na. Te. Te. 6202. Ano to? Dawil. Sige.
6202.
Dahan-dahan lang para hindi magbukain. 80, 81, 39.
80, 81, 39 RSR. Ba, 80, 81, 39 RSR. Ayan lang yung nakikita guys. Wala naman siyang sira. Hindi naman kailangan tanggalin ha. Pero hindi ko sure. Dito sana yung number niyan. Pero sige na.
Ang iya kami yung 6222. Ang iya kami yung 6222.
Papasalamat nga pala muna ako dito sa taong ito at nanood sa aking video ano. So yun guys, kung hindi nyo pa napanood tong video to, ayun, maaari nyo panoorin, kaya i-search nyo lang yung title na yan, yung pamagat ng video yan. So yun guys, marami na ano diyan, marami na tatulungan yung video niyan. So baka isa ka rin sa mga ganun ang ano senaryo, ano yung problema ng hub. Ayun, subukan mo to guys. Ayun, panoorin mo na nasa ano, nasa comment section yung link. Ayun, ilalagay ko na lang doon ano para mapanood nyo. At masubukan nyo rin ayan kung gaano siya ka-epektibo. So ayan, makita ninyo sa mga comment ng mga nanood guys. Yan yung malalaman kung epektibo ba talaga siya. So ayun, shoutout po muli na Gerald Bosenos 4599. Ayan, saka shoutout kay User Medina. Ayun, 4705. Thanks idol, subukan ko yan. Paliwanag mo pa lang, kitang-kita na 100% effective.